So guys, naa mi diri sa sulod sa K O J C compound and um
Natin. Have mercy, have mercy mga taga-K O J C. Yung mga Pilipino na hindi na hindi na masimulo yung ginagawa ng gobyerno natin.
I was called to assist a member of the Kingdom kay gipusasan siya.
Okay. Amin sana, interaction na ito sa akin to, hindi ko kay Lorraine Badoy. Sa akin to, uh, kay, uh, kay Eric ito. Malinaw po na ang layunin dyan ay occupy ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, agawin ito at paralisahin ang operations ng school, ng church, at lahat ng ito.
Sir, kinsa ang arresting officer ani? Kinsa arresting officer ani?
At uh, ngayon, ang nagtatanong ang taong bayan, hanggang kailan po ang uh, possibility na magkaroon ng legal remedy and intervention ah, ba- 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 bagkus ay uh, ito po ay magkaroon na ng kaso ng uh, uh, solusyon itong illegal at kriminal na mga aksyon na ginagawa ng pulis sa utos ni Marcos.
Awa ha, sila na ganyang gitirgasan, sila pa ang gi gihiktan. Naunsa na mga buang ni mga pulis karon diri. Kinsay arresting officer? Kinsay arresting officer ani?
At uh, bagamat alam natin na bukas ay holiday pa, are you ready na nakahanda na ang mga legal remedies na gagawin ng taong bayan?
Sir, kinsay mayong hap, mayong gabi, kinsay arresting officer ani?
Uh, tanong ko yan kay Ka Eric, mula kay Ka Eric Singh.
Especially ka Eric, yung legal remedy, ginawa na natin lahat ng legal remedy.
Nagpinasahanay na lang man mo ani kay kung kung wala amo ning idala sa medical.
Pero kung hindi aaksyonan ng korte, what will happen to us, Ka Eric?
Nay nay ano sa ulo oh.
Actually, dinadagdagan lang ng gobyerno ang mga dadagdag natin na, na kaso.
Tama.
Kung wala mo'y ma-provide na doktor, ang amo ang doktor ang mag-check.
Dahil uh, hindi ko naman masabi anong strategy ng ating legal team. But ako, as part of K O J C, lahat ng nakikita natin na kamalian dito at lahat ng pagkukulangan natin, ikakaso natin ito, Ka Eric.
Nagpinasahanay na lang man mo. Asa ang dugo? Na, ulo ha, ulo ang injury ha, ulo.
Hindi pwede.
Tama.
Sabi nga nila, batas is batas. Patunayan naman ng gobyerno ito na may batas.
Karon ang nahitabo guys is sila si sir na ang na tirgasan, siya pa'y gihikot.
Paligid naman ng gobyerno ito. Lalo na nagpapailan sa hudikatura.
Unya karon ang ginasulti sa mo sa mga uh, pulis kay gi-turn over lang daw, dili daw sila ang arresting officer.
Paganahin naman nila ang hustisya. Paganahin naman nila, hindi lamang selective. Doon sa may may kapangyarihan, doon sa may kaya.
The the brother needs medical attendance immediately kasi sa ulo ang injury.
Paano, paano ka, Ka Eric? Paano kaming mga
Yeah.
Ngayon, ang ginawa nila, nagpinasahanay.
katulad kami na sa K O J C, isang simbahan, na porket kalaban kami ng gobyerno, hindi na available sa amin ang legal remedy?
Exactly, that justifies now the action of the people na ang nagpoprotekta at uh, nagkakaroon po ng uh, pagsalba sa hayagang karahasan, lantarang terorismo ng Estado at gobyerno ni Marcos ay taong bayan na ang nagpoprotekta sa Kingdom of Jesus Christ at nakakahiya po ito sa bahagi ng gobyerno at uh, nakikita ng mamamayan ngayon at posibleng uh, lumawak itong uh, pagkakaroon ng people's uh, resistance and support sa Kingdom of Jesus Christ sapagkat ito ay naging issue na ng buong sambayanan na misana at bilang bahagi ng Kingdom of Jesus Christ, hindi lamang bilang mamamahayag sa S M N I.
Sir, bisan ubanan lang ni ninyo dito sa mga doktor. Kinsay arresting officer ani? Kinsay arresting officer ani? Sino ang arresting officer nito? Arresting officer, arresting officer nito. So wala. We can freely we can freely get him. We can freely get him.
Uh, ano po ang nakikita ninyong uh, uh, direksyon ng ganitong uh, malubha at napakalalim na paggamit ng pwersa ng Estado sa kalagayan ninyo at uh, ano pa po ang uh, inyong uh, gustong Paabot ngayon sa taong bayan na nakikinig at nagmumonitor ngayon sa buong uh, bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig na nag-aantay ng pwede nilang i-participate?
The um ano nga pangalan mo, sir, brother? Brother Jerry. Isa siya sa mga Um, natirgasan kanina. And despite the fact na siya, isa siya sa mga natirgasan, siya pa jud ang na gihiktan, unya na siya injury sa ulo. Now, we are requesting or we are looking for the arresting officer.
Mga kababayan, hanggang kailan tayo, hanggang kailan tayo hanggang hindi tayo magsasalita, hanggang tayo, papatuloy sila ng gobyerno na patuloy tayong nahihirapan, patuloy nilang gagamitin ang kanilang kapangyarihan para sa kanilang interes.
Ginapasapasa nami karon diri kung kinsa ang arresting officer. Ang ginasulti diri sa amo ang mga kauban na mga kapulisan is gi-turn over lang daw sa ilaha. Now, we are requesting na kung wala sila ma-provide na doktor, ang amo ang doktor ang mo intervene.
Dapat nasa atin ang kapangyarihan bilang Pilipino. Dapat sila, sila dapat ay tinatawag na public servant.
Ang doktor na lang, natay doktor ba?
Pwede naman nila tayo ng makatotohanan.
Para medical attendance, uh, uh, ano lang, assistance lang.
Hindi yung tayo ang magbibigay ng serbisyo sa kanila, tapos ganon, baliktad.
Kay murag wa jud pag-asa ng mga pulis diri.
Panahon na mga kababayan, tumayo na tayo, magsalita na tayo, tayo na ang mag-demand na bumaba sa pwesto si Bongbong Marcos at palitan na siya ng mas nakakarapat na uh, mamuno sa bansa na may puso, may malasakit at mas kaya pang dalhin sa uh, na ayaw dalhin ang Pilipinas sa mas magandang ekonomiya, peace and order, at iba pa.
Remember this day, ah, mga pulis, remember this day. This is not a threat. This is not a threat. Pero kana inyo ang ginabuhat, magina jud na maayo. Yun nga. Kamo man kaya ang gisaligan ani karon.
Ka
So can we ask you kung pwede na mo ni madala sa mga puli, sa amo ang medical?
Well, well said, Miss Hannah Baclete. Yes, ayan. Ah, Hana, at maraming salamat.
Nagadugo ang ulo oh.
Nahingi kami mamaya pa ng uh, ilang update ha, dyan sa mga kaganapan sa K O J
Please, lastay.
Nagadugo ang ulo ha, ulo ni,
C Religious Community.
Kayo
Jade, uh, may
ulo.
nagsugod ng gulo eh.
request uh, with your indulgence sa inyo. At uh, mauuna ako at may flight pa po.
Di naman kami magaganito eh.
At uh, muli, uh, ako po'y nagpapaabot na, na, na ipinapanganak ngayong gabi ang kasaysayan ng ating bansa.
Napakatahimik namin tao dito eh. Dinedemonize nyo kami.
Bantayan po natin ito.
Magpinasahanay ra ang mga pulis diri.
At maraming salamat sa sambayanang Pilipino sa inyong pagkamulat at uh, pagkabuhay ng paninindigan sa pagmamahal sa bansang Pilipinas.
Sir, kadali lang sir, ha, ipa-check na mo sa mga ano.
Uh, po, si Ka Eric will be signing off uh, for a while.
Awa ha, oh awa. Awa.
At uh, mga limang oras pa rin po tayo kasama ni na Brother Jade at ng S M N I at uh, Brother Eddie Hugalbot, maraming salamat sa inyong pakikipag-kaisa
Mo nang gibuhat. Wala man lang gani. Giingnan ka kung unsa ang ano, unsa ang imong gibuhat. Sinugod ka lang.
Ikot lang siya.
sa napakasaysa, makasaysayang pagtitipon ngayong gabi at ito'y hudyat ng uh, pagkamulat at pagkilos na ng buong sambayanang Pilipino.
Random lang, random. Sino arresting officer nito? Arresting officer nito. Sino arresting officer?
Maraming salamat, Jade at sambayanang Pilipino. Uh, Ka Eric signing off.
Ha?
Thank you, Ka Eric. At uh, makakasama pa rin po natin si Sir Eddie Hugalbot. Sir, reaction po muna ninyo uh, dito sa nangyari ngayon. Uh, uh, well, uh, wala naman akong masabi.
So since kamo man ang gi-turn overan, uban namin ninyo sa mga doktor.
Uh, the main objective is to, to destroy uh, K O J C, uh, eventually destroying the Dutertes kasi nga, uh,
Unsaon man nato ni? Unsa imong pangalan? Unsa inyong pangalan?
ng uh, bangag na
Bisan itabon-tabon pala ninyo inyong mga nawong nga, bisan itabon-tabon pala inyong mga nawong, mailhan gyapon mo.
they can only do that to uh, humiliate and uh, humiliate to submission uh, itong uh, K O J C and in effect Davao uh, naipakita na namin and uh, they're not happy anymore.
Dili mo magpakatanga, oy, kamo kamo ang bunalan sa ulo, maunsa man mo.
So I hope this gains Action uh, in uh, all places uh, sa buong uh, bansa.
Ikatedral na yan, ikatedral na.
Uh, sa mga uh, Pilipino na itong ginagawa
Ikatedral na, naghangyo mi ha. On the record ha, on the record, naghangyo mi. Naghangyo mi sa inyo ha, wala mo'y tubag.
ito na sanctioned by the Americans and by the Marcos administration ay walang puwang sa sa, sa modernong sibilisasyon, no?
Kinabuhi sa tawo ato ang ginastoryahan dire. Testing eh.
Na iyahang ang
Sige na, sige na, ihatod na dito, ihatod na dito.
May ano, marami kasi kung ang tingin nila ay tungkol lang ito sa K O J C at kay Pastor Quiboloy, nagkakamali kayo.
Pwede ninyo ubanan. Kay kamo may gi-turn over na na. Pwede ninyo ubanan. Ihatod lang dyan na dito kay medical ba. Siya pod.
Kasi although I'm seeing now na finally they're making that connection, but it's not just about them.
I-assist lang ninyo. Dili lang gina mo sibat.
Even in my group chats, yung dating tahimik, ngayon nagsasalita, bilang sila mga miyembro ng K O J C.
Sige lang mo aresto.
At
Ingana ang mga pulis ha. Ingana ka ano. Unyag pang cross examinon ba sa korte, murag nag nga. So ang nangyari ngayon is parang
Yung pin lang, ikunik mo lang yung pin.
Hindi pwedeng matanggal sa ilahang ano?
itanggal na, itanggal na.
Tita.
Itanggal na. Kami bala sa imo ha.
Ano na, dito na, dito na.